Ng aking katawan. Ano ba kasi talaga nangyari sa'yo, te? 4 na araw na kasing masakit ang buong
Sana yung mga result natin walang ano.
Hindi pa talaga ako nakakakuha.
Melo, anong challenge natin?
Guess the bill challenge.
Wala akong health card, guys. Wala akong HMO. Mabayad ako ng ano. Shout out sa company namin. Iba kayo. Magkano bill? <laughs> After ano na to? After discount?
Yes.
Hindi alam ng nanay ko to. Pag nalaman to ng nanay ko.
Hello! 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 Si Miss Ito transformed na ulit.
Hello to Miss Ito. Guys, nasa emergency room ako. Kabuwanan ko na. Huwag kang tumawa, Melo. Seryoso to.
Okay.
Kaya nahilo kasi ang bakla. Kaya naandito ako. Ganun na yung sumo. Kaya nahilo kasi ang bakla. 4 na araw na. Eh, parang ano na. Natatakot na ako.
Hello po.
Ay.
Ano po nangyari sa inyo, ma'am?
Eto po, Dok. Ano po, parang nung...
Hello si Miss A to, guys. Hindi maganda ang pakiramdam ni Miss A ngayon. At bago ko simulan ang kwento na to, nagpapasalamat po muna ako sa pamunuan ng ospital na ito. Ako po ay nasa Ortigas Hospital and Healthcare Center dito po sa Ortigas Extension sa May Cainta. Napakabubuti po nilang lahat dito. At syempre, nagpapasalamat ako sa aking kaibigan na si Melo kasi siya yung nag-encourage na pumunta na kami sa doktor dahil sa nararamdaman ko. Love you, Melo!
Sabi ko, ano ko, ma'am? Diyos ko na. Kaya ko naman punta. Sinaktan nga ako ng ex ko.
Kinuhanan na nila ako ng dugo kasi syempre kailangan i-check, nag-blood chem tayo kung ano yung makikita sa mga kaloob-looban ng aking katawan. Ano ba kasi talaga nangyari sa'yo, te? 4 na araw na kasing masakit ang buong ulo ko. Tapos, nung fourth day ng sakit, nahihilo na ako, na out of balance na ako. Tapos, nag-BP ako. Unang BP ko, 131/85. Tapos, after an hour, nag-BP ulit ako kasi kakakain ko lang nun. Nag 141/100 ako.
Nurse, last na yun, ha?
Thank you po.
Sa susunod, iba naman yung i-inject niyo sa...
Ulit. Is it?
Is it a healthy, bouncy baby boy? <laughs> Gluta tayo na. I-close po.
BP niya na lang po gluta.
Gluta.
Nasaktan na naman po ako nila. Gluta. Sana naman yung mga result natin walang ano.
Actually, last week pa lang, sinasabihan ako ni attorney na pumunta na sa ospital. Sabi nga ni attorney, samahan na kita, tara dalhin na kita. Hindi lang ako nagpapadala kasi siguro parang feeling ko na stress lang ako tsaka sa sobrang dami ng event ko nung December. Hindi pa talaga ako nakakakuha ng maayos na tulog at pahinga. Tapos nagsabay pa nung work, nagsabay pa nung mga kung ano ng mga chika, issue, sa family, sa friends, bahala na kayo dyan. Ayun, siningil na tayo ng katawan natin, na-stress na ang vayot. Ang diagnose sa akin ng doktor, rest lang po talaga. Tapos for BP, yung blood pressure ko monitoring, increase daily 5 times exercise for 30 minutes per day, relaxation technique as needed. Tapos increase oral fluid intake, tapos low salt, low cholesterol diet. Nagpa-check na rin ako ng ihi ko. May nakita sila doon. Few lang naman na bacteria, kaya niresetahan na nila ako ng antibiotic. So, ibig sabihin may UTI ang bakla.
Guys, palabas na ako. Meron akong challenge. Melo, ano challenge natin?
Guess the bill challenge.
Wala akong health card, guys. Wala akong HMO. Mabayad ako ng ano. Shout out sa company namin. Iba kayo. Okay. Tatlong guess.
Yes.
First guess ko ay... Pero bago yan lahat, salamat Melo sa pagsama. Pabuti na wala tayong pasok. 7,000.
Second.
9,000. Pero wag mo muna i-reveal pagkatabi ko ha. 10,000 plus. Okay. Magkano bill? <laughs> Teka lang. Ako matingin. Oh my God, wala akong health card, guys. Para sa kalusugan ko. Si Melo pa yung namilit sa akin. Oh my God. 5,000. After ano na to? After discount?
Yes.
5,000 po yung babayaran natin. Pwede na. Diyos ko, ang mamahal nung mga sabi ko, 7K, 8, 9K, 8K, 10K.
True.
Praise God, thank you na. Okay na po ako, guys. Sabihin ko sa inyo kung ano nangyari sa akin. Ako po ay nahilo. Tapos, pasakit-sakit ng ulo ko, 4 na araw na. Tapos kanina matutumba na ako. Sumugod na ako sa ospital. Magbabayad muna ako. Kwento ko sa inyo ano nangyari. Hello to Miss Ada. Let's go na, te. Salamat, Melo, ha.
Sure. No.
Alam mo, bait-bait talaga ni Melo. Halika na.
Pero masakit pa rin yung ulo ko. Cashier. Grabe po, ang hirap ma-ospital. Lalo na pag wala kang kasama. Buti na lang andyan si Melo. Thank you, Melo.
You're welcome.
Guys, sa mga nagtatanong kung saang hospital po ako, nandito po ako sa... Yan. Ortigas Hospital and Healthcare Center.
Eh, nakapalo na ako.
Ay, salamat. Salamat sa inyo.
Eh.
Oo. Pero salamat sa inyo po, ah.
Para gumaling ka na ipapa-floodlight kita.
Magaling naman ako. Wala kasing nagmamahal sa akin. Pwede ba siya? <laughs> Charot, charot. <laughs> Hindi, pero ipapromote ko din yung ospital nyo kasi ang sasaya nyo. Sa ano, nandito ako sa... Saan ba to?
Ortigas Hospital.
The Ortigas Hospital and Healthcare Center. Oh. Ano nang gagawin ko?
Uwi ka na.
So, ay nga, opo.
Yun na yun.
Hindi naman umano yung bata. Kapit na makapit yung bata. Ano po, makapit.
Videohan kita.
Oy, thank you sa inyo, ha. Thank you. Ang babait nila dito sa ER, sa OHHC, sa Ortigas. Oo, salamat po sa inyo.
Ingat.
Salamat.
Iwasan daw po yung nakaka-high blood, sir.
Oo. Alam mo, <laughs> uwi na po kami, ha. Happy New Year sa inyo. Wala na po ba kayo ituturok sa akin? Sir, baka may gusto kang iturok sa akin. Oo. Ayaw nila akong turukan ng mga gusto ko iturok eh. Bye-bye po. Happy New Year sa inyo. Bye-bye. Ang sasaya nila dito, guys. And I'm so happy na si Kuya Gar. Kuya! Kuya, salamat sa inyong babait nyo dito. Sa OHHC. Buti na lang tayo, hindi tayo inabot ng... Ay! Ladies and gentlemen, traffic na te. Thank you, Kuya. Oh, diba? So, matagal po kami sa hospital, pero mas matagal po kami ni Melo na magaganyan. Traffic na, yan na, Monday. Monday po. Praise God, okay na po si Miss A. Tsaka naka-LGBT socks po ba? Eto na ang... Tara.
Okay na.
Guys, personally, gusto ko magpasalamat kay Melo.
No biggie.
Sa ka-office mate ko slash kaibigan ko slash kapatid ko siya kasi... Thank you. Buti na lang wala siyang pasok. Wala kaming pasok kasi magka-office mate kami. Tapos, kasi attorney din, thank you sa concern. Kasi si attorney yung unang nagyayaya sa akin. Eh, parang kaya ko pa. No, thank you, Melo, for forcing me. Ang ganda ni Melo, no? Ligawan niyo siya. Single na siya. Charot! Melo, saan tayo punta? Gusto ko magsugal sa Solaire.
Ano ang gusto mong kainin?
Charot lang, charot lang. Let's go to Mercury Drug, biling gamot. Sa Mercury Drug na kami. Ang gamot ay laging bago. Mercury Drug. Melo, salamat ah.
You're welcome.
Sobrang na-appreciate ko yung ginawa mo sa aming pagsama. Huwag ka mag-alala, magiinom tayo ngayon after nito. Kahit na ospital ako, magiinom tayo ng lahat ng alak para dire-diretso tayo magkasakit.
Wait.
Charot. Hey Melo, thank you. Siya rin po nagbayad ng hospital bill ko.
Diyos ko na.
Charot, charot lang. Thank you, na-appreciate ko talaga ikaw. Thank you.
<laughs>
Dek, sobrang thankful talaga kay Melo. Thank you talaga. Wala na akong masabi. Ano, more than words can say. Char. Charan! Siya po ang pinakamaraming kinain. Guys, kumain kami sa KFC kasi gutom din kami ni Melo. Ang pakiramdam ko po ganun pa rin, nahihilo. Ay hindi, masakit na lang yung ulo ko. Pero kailangan ko na sigurong mag-rest. Tapos, papahinga. Yun, niyaya ko lang si Melo na kumain. Tsaka kailangan namin kumain kasi sa ospital kami. 3 oras din kami, no?
Yeah.
3 or kulang-kulang 4. Sobrang traffic na nga po sa labas eh, sobra. So yun, tapos binili ko si nanay ng pasalubong. Hindi alam ng nanay ko to. Pag nalaman to ng nanay ko, mag-aalala yun. Actually, kanina sinendan ko na rin yung mga kapatid ko ng picture ko sa ospital. Hindi pa nila alam kung ano nangyari sa akin. Nagtanong lang sila sa GC kung ano nangyari. So yun, uwi na kami ni Melo kasi sobrang traffic na po. So, it's Monday. Wala, ano, lahat papasok. So ayun. Hilo ako.
Hello, si Miss Ita.